Assalamualaikum warahmatullahi jami'an wabarakatuh. Kumusta na kayo sa mga oras na ito? Ang video natin ngayon ay marami kasing nagtatanong kung taga saan daw si Mister. So bago ang lahat ay uh, kakumustahin ko muna kayo at salamat sa suporta at salamat sa panunood. Sandali lang kay masyadong malakas yung ano, kay pangat. Sumasakit yung mata ko. So pagpatuloy natin yung usapan. Marami kasing nagtatanong kung taga saan si, si Mister. Ang asawa ko po ay Yamani, ang asawa ko. So, uh, nagkaka- nagkakakila, nagkakilala kami sa Facebook noon two thousand twelve. So, doon din kami kinasal sa Manila. Pumunta siya sa Manila. Nagkakilala, nagkakilala kami sa pamamagitan ng chatting, chatting sa Facebook. Naging kaibigan ko muna siya sa Facebook bago kami. So, siguro nas mga one year din kami magkaibigan sa Facebook bago siya nang ligaw. Charot. Sana all. So, nung nung time na niligawan niya ako, nasa ano ako siguro, nasa Dubai ako. Doon ako sa Dubai, penggalbek. Hmm, sa Al Ain ako, penggalbek sa tuba. Nakadua guna ako sa Al Ain. So pagka-uwi ko sa Pilipinas, ayun, pumunta siya ng Manila. Uh, pinakasalan niya ako. So hindi ko naman akalain na sisiro, sisiro, siseryosohin niya ako dahil sa ako ay katulong lang dito sa Middle East. So lahat nga nang nag-aakala ay hindi daw ako pakakasalan. Sabi ko, wala naman mawawala sa akin kung hindi siya totoo sa akin. Nasa sa kanya, na, nasa sa kanya na yun. So kinasal kami noong two thousand fifteen sa Manila, sa Baseco.